Sino ang kumakain nito? Ar-arawan daw. Exotic food. Magalaw pa, wala. Ito nasira na. Ito ba yung ilalaga ko di? Ano, na, basta sobrang init kaya mapayat yung saging. Fry nga ang kuhol. Yan. Balot na daw to kasi sabi ni tatay. Matapang daw yung nanay ng manok, ha? Kuryente ng isda. Ayan, golden. Golden dito. Golden tilapia, ano? Asan si Gray? Naligo na rin sa, ano? Naligo na yata, ala. Oo. Mga bata pa. Wala, ang laki ng isda, oh. Ito, ang laki. Ito. Ang laki, oh. Wow, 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 wow. Ang haba. Laki, oh. Hito, oh. Tsaka gold na tilapia. Sarap inihaw. Ang haba naman yan. Yan yung ano, harap. Ah, laki ah. Ang haba. African?
Parang ano yan, kamag-anak ng koi yan eh.
Yung golden fish nga, yung orange.
Koi fish.
Goldfish, goldfish.
Yan, isda. Sige na, magbalnaw ka na. Isa ka din, nanghuli ka rin ng isda.
Ito, tara, tara, bumatay, dito sa dyan eh.
Wow, laki ng huli ni Gray, ah. <laughs> Wow.
Ito lang mangilutaw.
Ang sarap.
Awan ang
Ano nga to? Gurami. Tapos gulay. Gulay.
Gulay na may karne.
Bawal kami ngayon, ah. Inihaw na sili. Kain! Ang sarap.
Wow, wala nang maingay.
Awan, yung tinuno. Nagutom na talaga ako. Ah, tumugo? Beans yan, dito ako maglalagay. Ayan, plato. Oh. Kuya, ayaw mo kumain. Ayaw nila kumain. Ayaw naman nila.
Ito muna kaso.
Sarap po. Ang sarap.
Ha?
Yan, okay. Talaga naman. Tagaluto yung
Uy, sarap niyan, Bea. Ang taga-ihaw natin, si Daddy. Ang taga-bantay, si Kuya. <laughs> Panghalo sa tinolang manok at sa lechong manok ni Tatay. Ensaladang kangkong with inihaw na manok.
Yan.
Inihaw na chicken ang ulam
Wala yung mga babae dyan, nanalin din.
So yummy, yummy, yummy. Ano to? Okay na to, kuya. Tama na. Lutuin mamayang hapunan, pakbet. With malunggay. Wow, it's so yummy. Oh, yummy, sinigang baboy. Ang daming gulay. Sinigang. Sinigang na baboy. Palain, palain ang pagkain.
Sukar na lang.
Na, may sugar na.
Sakay na ba kayo ng kuliglig? Kagaya nito? Hi!